Guys, malapit na manganak ng kambing.
Base bala ma ng serbisyo.
Ang lahi nito ay tatluhan.
Kaya mga katropa,
Tatlong anak. Eh, ngayon siguro ano na to, mga dalawang piraso lang to magiging anak niya.
si Engineer Castillo, sa Negros Electric Power Corporation o Conexi, mga katropa.
Kasi hindi kasi nung malaki ang kanyang tiyan.
Kalangot sila ninyo mga partner sa karon, no, sa mga substations. Sa mga katropa, no, sa mga areas.
Yung ina nito kasi ano, tatlo.
Kag ongoing nila nga mga monitoring.
Tatlo ang anak.
Dapat obserbahan nato ang sitwasyon sa karon Padayon pa man, no?
Una pa lang niya itong ano, pag mga anak siya, una pa lang bisis.
May mga evacuees gyapon, mga evacuation centers nga willing dapat tatagan gid sa nagakaigo nga supply sa kuryente. And this time, mga ila anunsyo man, no?